Itong pangyayaring ito, yung pagsuko po ni Pastor Quiboloy, whether he was forced to surrender dahil checkmate na siya or he voluntarily surrendered after 16 days na nagkasakit na, ibinala pa niya yung mga supporters niya para po maging human shield sa paghahanap po ng mga pulis sa kanya at sa kanya mga co-accused. At the end of the day, ang ating po sinasabi, mabuti na rin naman na si Pastor Quiboloy ay magpasailalim sa jurisdiction ng husgado. Bakit po? Eh sapagkat siya nagsasabi, wala siyang kasalanan dito eh. Siya po nagsasabi na malinis po siya dito. Siya po nagsasabi na gumagamit lang sa mga tao na nagsampa ng habla laban sa kanya. Siya po nagsasabi ng ganun eh. Eh sino po ba ang makapaglilinis sa kanya ng tuluyan, mapapatunayang siya'y walang kasalanan o siya po ay inosente sa lahat ng mga akusasyon laban sa kanya? Sino po? Hindi ba ang husgado? Eh mangyayari ba yun? Ma-absuelto ba siya ng husgado kung di siya magpapakita sa husgado? Kaya tingin ko ito pong pagkakataon na to is the best opportunity for Pastor Quiboloy to clear his name, to clear his name. At doon po naman sa mga nagsikap na pagtakpan si Pastor Quiboloy, kahit pa nga ba anong paniniwala nila kay Pastor Quiboloy, whether or not may kasalanan, eh naging bahagi po sila ng pagdidribble dito sa kasong ito eh. Imbis na napabilis ang proseso, eh lalo pong napatagal. Eh hindi ba nabanggit ko sa inyo noong nakaraan, kung ang kinatatakutan ni Pastor Quiboloy ay ang siya po ay yung kanyang kaligtasan o dalhin po siya sa Amerika, etc. etc. May nabanggit na po ako sa inyo dati na if there is a pending case here in the Philippines, eh hindi po siya pwedeng maging subject ng extradition request ng kahit anumang bansang merong extradition treaty ang Pilipinas, sapagkat normally, ewan ko lang kung nagbago na, ay pinapahintulutan munang matapos ang pagdinig sa mga kaso niya rito na kasing bigat din naman ang kaso niyang kinakaharap sa ibang bansa, kaya wala na po siyang dapat ikatakot. At yung pangalawang binabanggit nating option nung nakaraan, ano po yung option na yon? Kung talaga pong nag-aalala ka siya o he was fearing for his life, hindi po ba nangyari naman na pwede nilang hilingin sa husgado yung tinatawag na house arrest? Eh di sana nandun lang siya doon sa bakuran nila sa KOJC habang nililitis yung kanyang kaso. Pero because of what happened na nagpatago-tago pa sila ng ganyan, ewan ko kung mag-request man sila sa husgado at hilingin nila yung house arrest, kung pagbibigyan pa sila ng husgado.